Alright. O, yan, umaandar na si TMX 155. Okay. Ang na-diagnose natin na mahina pa niya, itong switch, handle switch. Kapag ka nag-high tayo, mamamatay siya sa tail light. Mamamatay sa tail light. Meron? Oh. Ito yung ilaw. Gumana na siya. Kaya kukurap-kurap ito dahil inano ko sa stator. Kapag ka battery supply, normal lang siya, diretso kahit na. Pag sinwitch mo siya, ilaw na siya. Okay. So, itong flasher natin, okay na rin. Uy, parang may kuliglig. Okay. O, tapos, busina. Ayun. Galing. Oh. Oh, parang kuliglig. Meron kayo niyan? Wala. Okay na siya. Tapos, balik na natin. Babalik na natin itong ano, upuan para na. Okay. Shout out na tayo. Okay, finish.